Nagagalit si Phoenix Yuanren na hindi niya makumbinsi ang mga pirata ng Tianlong, at umalis siya na naiinis ang hitsura. Ngunit noong paalis na siya ng kuweba, may kakaibang nangyari sa kanyang likuran. Ang boses ng Heavenly Dragon King ay umalingawngaw sa kuweba. Hangal na Ronin! Wala siyang ideya kung gaano kami kalakas. Ang mga taong katulad niya, na masyadong mapagmataas at hindi nakakaintindi ng tunay na kapangyarihan, sa huli ay magdadala lang ng problema sa kanila. Tumingin ang Heavenly Dragon King sa kanyang mga tauhan. Napansin niya na may ilan sa kanila ang tila nag-aalinlangan. Pagkatapos ng lahat, ang kanilang pinakamalaking kaaway ay ang hukbong dagat ng isang makapangyarihang imperyo. Ang isa sa mga barkong iyon, na may pinakabagong sandata, ay madaling makapagwasak sa kanilang buong armada. Sa lupa, ang mga bagay tulad ng armor at kanyon ay hindi gaanong kapaki-pakinabang, ngunit sa malalim na dagat, ang kapangyarihan ng mga barkong iyon ay walang katulad. Kaya naman ang mga pirata ng Tianlong, sa kabila ng kanilang lakas, ay nananatili malapit sa baybayin at hindi kailanman nangangahas na pumasok sa mapanganib at mahigpit na binabantayang mga lugar ng malalim na dagat. Kailangan niyong makinig, sigaw ng Heavenly Dragon King. Maliban kung sasabihin ko, walang sinuman ang pinapayagan makipagkasundo sa mga Ronin na iyon. Kung gagawin niyo, magsisisi kayo. Habang naririnig ito, agad na ibinaba ng mga tauhan ang kanilang mga ulo at nagpakita ng respeto. Masusunod, mahal na hari, sabi nila. Ngunit may isa pang pirata na mukhang iba. Siya si Kanot, ang kapitan ng ika-4 na dibisyon ng Heavenly Dragon King. Itong mga Neon Ronin ay talagang kawili-wili. Kung makikipagtulungan ako sa kanya para pabagsakin ang kaharian ng Huaxu, tiyak na titigan ako ng Heavenly Dragon King ng may bagong tingin. Bigla niyang kinuha ang kanyang telepono upang magpadala ng mensahe sa kanyang tauhan, iniutos na ipahinto ang isang manglalakbay na may suot na newsboy cap at dalhin ito sa base. Pagkatapos umalis ni Phoenix Yuanren ng kuweba, hindi siya agad umalis sa isla ng Tianlong. Sa labas, masayang naghihintay si Deluna ang isa sa mga tauhan ni Kanot para kay Phoenix Yuanren. Nang tanungin ni Phoenix Yuanren, sino ang nagpadala sa'yo dito? Ngunit hindi siya sinagot ni Deluna ng direkta, sa halip, kinuha niya ang baril mula sa kanyang jacket at sinabi, huwag kang masyadong magtanong at sumama ka sa amin at malalaman mo. Ngumiti si Phoenix Yuanren na sumang-ayon, ang mga pangyayari ay ayon sa kanyang plano. Mabuti, tara na, at sana hindi ako biguin ng inyong mga boss. Sa loob ng sasakyan, upang maging maayos ang lahat, binigyan ni Deluna si Phoenix Yuanren ng piring. Kung matalino ka, alam mo na kung ano ang ibig sabihin nito, di ba? Pagkatapos ay agad na nagbigay senya si Deluna sa driver at nagmadaling pumunta sa kanilang amo. Sumunod si Phoenix Yuanren sa apat na pinuno ng pirata papunta sa sasakyan, at nagikot sila sa isla ng Tianlong bago makarating sa isang higanteng barkong bakal.
Dito nakabase ang ika-4 na dibisyon ng mga pirata ng Tianlong. At ang malaking bakal na barko na iyon ay pag-aari ni Canute, ang kapitan ng ika-4 na dibisyon. Pagkarinig sa mga salita ni Phoenix Yuanren kanina, ang pirata mula sa timog na dagat ay labis na na-curious. Narinig na niya kung paano nagdudulot ng gulo ang Eclipse Group sa lugar ng Jiangnan. Sa kanya, tila kakaiba na ang 13 Ronin lamang ay makapagdulot ng maraming problema sa gayong malaking rehiyon. Ang kanyang ika-4 na dibisyon ay may libu-libong pirata, kabilang ang higit sa 30 makapangyarihang mutant. Kung makikipagtulungan siya sa Eclipse at makontrol ang mayamang lupaing iyon, makikilala ng lahat ang kanyang pangalan, Canute. Maaari pa itong makatulong sa kanya upang makuha ang pabor ng Heavenly Dragon King at marahil ay maging leader ng 7 eskadron ng barko. Dumating si Phoenix Yuanren sa tahanan ni Canute. Ang payat na lalaki, na may kayumangging balat at baluktot na ilong, ay tinitigan siya ng masama. "Ronin, totoo ba ang sinabi mo tungkol sa Heavenly Dragon King?" tanong niya. "Talaga bang kasinghina ang rehiyon ng Jiangnan gaya ng sabi mo?" Lalong ngumiti si Phoenix Yuanren. Ibinuka niya ang kanyang mga kamay at sumagot, "Siyempre hindi. Kung diretso tayong makipagdigma sa kanila, tulad ng pag-atake sa kanilang pangunahing base, ang Blizzard City, hindi kami magkakaroon ng tsansa na manalo. Alam ko na yon ng lubos." Ngunit, bahagyang tinaas niya ang kanyang boses, napakalawak ng kanilang lupa. Mas malaki pa ito kaysa sa maraming bansa. Ngunit wala silang sapat na mga tao para maprotektahan ang bawat bahagi nito. Inabot ni Phoenix Yuanren si Canute. Hindi kami magiging hangal para atakihin sila ng harapan. Patuloy lang naming guguluhin sila hanggang sa mapilitang umalis. Sa huli, makukuha natin ang lahat ng gusto natin. Hangga't kumikilos tayo, mga Eclipse, ng mag-isa, hindi tayo makakakuha ng marami. Kaya naman nandito ako para humingi ng tulong mo. Sa lakas ng Tianlong Pirates mo, makakakuha ka ng marami. Bahagyang ngumiti si Phoenix Yuanren na may kaunting lungkot sa kanyang boses, sayang na masyado kong tinasa ang tapang ng Heavenly Dragon King. Nag-spark ng galit sa mga mata ni Canute, at sumigaw siya, "Tumahimik ka. Sino ka ba para magsalita ng ganyan tungkol sa aming hari?" Nang makita ito, magiliw na ngumiti si Phoenix Yuanren at tinaas ang mga kamay. "Pasensya na, hindi ko intensyong galitin ka. Kasi kung palalampasin mo ang pagkakataong ito, baka hindi na ito bumalik." Ngumiti siya muli, mahirap para sa iyo na makahagilap ng mga tulad namin na tutulong. Sumilay ang mga mata ni Canute at dahan-dahang nagsalita. Kung tutungo kami sa Jiangnan sa pamamagitan ng dagat sa timog, ang pinakamalaking problema ay ang kanilang hukbong pandagat.
Sinabi mo, may paraan ba para makapasa kami sa depensa ng Navy? Ngumiti si Phoenix Yuanren at tumango. Siyempre. Kung hindi namin magagawa yon, paano pa ba kami makakasuong sa lupa? Sa pag-anib ni Mayumi Takeuchi, maiiwasan nila ang anumang panganib, ngunit iba ang kalagayan ni Jiang Yi. Ito ay interesante, talagang interesante, sabi ni Kanute, nakatitig kay Phoenix Yuanren na may malamig na mga mata. Matapos ang mahabang katahimikan, siya ay ngumiti at dinagdag, kung ganon, magsama na lang tayo sa isang malaking laban. Ngumiti si Phoenix Yuanren at nagsabi, kung ganoon, naway maging matagumpay ang ating ugnayan. Pagkatapos niyang magsalita, isang malamig na baril ang itinutok sa kanyang noo. Huwag kang mag-isip ng kahit ano, kundi ako mismo ang papatay sa'yo, banta ng tinig. Hindi man lang kumurap si Phoenix Yuanren sa nakatusok na baril sa kanyang noo. Siyempre, magkasosyo tayo ngayon, hindi ba? Hindi ko ikakanulo ang aking mga kasamahan. Samantala, si Jiang Yi ay bumalik sa lungsod ng Tianhai sa loob lamang ng isang araw. Ibinigay niya ang apat na kemikal na compound kay Zokir, kinayod ang ilang pulbos para sa pagsusuri. Naiwan pa rin niya ang iba bilang paghahanda sa mga emergency. Pagkatapos, bumalik siya sa Blizzard City kasama ang ilang tao. Sa pagkakataong ito, bukod kina Liang Yu at Hua Hua, isinama niya rin si Yang Xinshin. Tatlo silang sumakay sa espesyal na tren patungong Blizzard City at doon sila nakarating. Pagbaba nila ng tren, nakita nila ang dalawang pamilyar na mukha. Dalawang bodyguard na nakasuot ng itim na uniforme. Hindi sila mga Union Guard o Defense Army ng syudad. Ito'y mga personal na bodyguard ng pamilya Deng, karaniwang mga pribadong sundalo nila. Inakala ni Jiang Yi na malakas ang kapangyarihan ng pamilya Deng. Mr. Jiang Yi, pinadala kami ni Mr. Deng Yuanbo. Iniimbitahan ka niya sa tanghalian ngayon. Okay lang ba sa'yo? Medyo nagulat si Jiang Yi nang imbitahin siya ng pamilya Deng. Hindi niya talaga sila kilala ng lubos, ngunit minsan na siyang bumisita sa Deng Garden dahil sa imbitasyon ni Deng Shentong. Ngayon na patay na si Deng Shentong sa labanan, inisip ni Jiang Yi na masyadong malungkot si Deng Yuanbo para mag-isip ng iba. Bakit kaya siya iniimbitahan para sa tanghalian? Nagmuni-muni si Jiang Yi sandali. Hindi siya sigurado kung bakit siya gustong makita ni Deng Yuanbo, pero alam niyang may kinalaman ito sa pagkamatay ni Deng Shentong. Napaka makapangyarihan ng pamilya Deng sa rehiyon ng Jiangnan. Dahil ang pinuno ng pamilya mismo ang nag-imbita sa kanya, naramdaman ni Jiang Yi na dapat niyang tanggapin ito bilang paggalang. Tumingin siya sa dalawang bodyguard at nagtanong na may ngiti, pwede ko bang isama ang ilang kaibigan? Sumulyap ang mga bodyguard kina Yang Xinshin at Liang Yu bago tumango. Siyempre, ayos lang. Mangyaring sumunod kayo rito. Sumakay si Jiang Yi at ang kanyang mga kaibigan sa isang kotse na nagsimulang magmaneho sa isang daan na tila pamilyar sa kanya. Malaki at komportable ang itim na RV. Sinulyapan ni Jiang Yi ang driver at mga bodyguard na nakaupo sa unahan, pagkatapos ay tahimik na kinuha ang kanyang satellite phone.
Binigyan niya ng tingin sina Liang Yu at Yang Xinshin, at kaagad nilang naintindihan, gusto niyang makipag-usap sa pamamagitan ng pag-text kaysa sa pagsalita. Nag-type si Jiang Yi, inimbitahan ako ng pamilya Deng para sa tanghalian. Ano sa tingin niyo? Mabait ba sila o may masamang balak? Nagsalubong ang kilay ni Liang Yu at nag-isip sandali bago sumagot, hindi ako sigurado. Si Hua Hua, ang maliit na hayop na nakaupo sa kandungan ni Jiang Yi, ay nagkukusang lumundag sa kanyang balikat. Hindi nito mabasa ang mga mensahe pero tila nasasabik na maging bahagi ng usapan. Ngumiti si Yang Xinshin at mabilis na nag-type ng dalawang salita, kunin sa panig nila. Tiningnan siya ni Jiang Yi, pagkatapos ay nag-type pabalik, ano ang ibig mong sabihin? Bahagyang ngumiti si Yang Xinshin. Batay sa ating kaalaman, hindi maraming malalakas na mandirigma ang Blizzard City. Ang mga malalakas lamang ay ang anim na kapitan ng investigasyon, ang hepe ng operasyon, si Tu Yunli, at ang bantay ni Zhu Zheng, si Son Luxuan. Batay sa kung paano pinapatakbo ang syudad, malabo na may mga mandirigmang nakatago. Kahit meron man, hindi posibleng marami. Ang pamilya Deng ay nakadepende kay Deng Shentong, ang kanilang pinakamalakas na mandirigma, para panatilihin ang kanilang kapangyarihan. Pero ngayon napatay na si Deng Shentong sa labanan, magiging malaking problema ito para sa kanila. Dagdag pa na si Bian Jianwu ay napatay sa huling labanan, na nagdulot ng kaguluhan sa balanse ng kapangyarihan sa syudad. Maaari itong maging simula ng bagong labanan para sa kontrol. Ang pag-imbita ng pamilya Deng sayo, kuya, ay hindi tungkol sa pakikipaglaban sayo. Hindi ito makakatulong sa kanila. Ang tanging dahilan kung bakit sila lalapit ay subukan kanilang makuha sa kanilang panig. Ang paliwanag ni Yang Xinshin ay lohikal, at naramdaman ni Jiang Yi na mas kampante siya. Sa mundong ito, ang mga malalakas na mandirigma ang nagpapasya kung sino ang may pinakamaraming kapangyarihan. Hindi na gaanong mahalaga ang karaniwang sundalo at kahit mga baril. Kung mahalaga ang mga yon, bakit kaya ang mga kasapi ng 13 Eclipse ay gumagalaw ng walang takot sa rehiyon ng Jiangnan? Gusto nila akong sumama sa kanila. Kumunot ang noo ni Jiang Yi. Nagtype siya ng mensahe at sinabi, pero ayoko maging bahagi ng mga alitan sa kapangyarihan ng Blizzard City. Hindi niya kailanman pinahalagahan ang pagkamkam ng kapangyarihan. Kung gusto niya, maaari niyang kunin ang karangalan mula kay Zhu Zheng matapos matalo si Yuan Kongya. Nag-isip muna si Yang Xinshin bago magsalita. Maaari mong subukin kung ano ang trato nila sa'yo muna. Pero isang bagay ang malinaw, ayaw ng pamilyang Deng na maging kalaban kanila. Kahit plano mong tumanggi, kuya, dapat mong iwan sila na nag-isip. Tumango si Jiang Yi, nauunawaan ang sitwasyon.
Kahit sa mundong magulo, na puno ng kaguluhan, ang mga tao ay naglalaro pa rin ng mga larong pampulitika. Mga 30 minuto ang lumipas, narating ng sasakyan ang mansyon ni Deng Yuan. Ito ay pamilyar na lugar, ngunit sa pagkakataong ito, tila may kakaiba. Mas malamig ang hangin, mas mabigat ang atmosfera. Kahit ang mga gwardiya ng pamilyang Deng ay mukhang seryoso, mabigat ang mga mukha. Ang pagkatalo ng pangkat ng Tianshen at pagkamatay ni Deng Shentong ay nagdala ng madilim na anino sa pamilya. Hindi pa ito naglalaho at nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Pagdating nila sa Deng Yuan, sinalubong sila ng isang maayos manamit na lalaki sa isang suite. Mukha siyang nasa 40 taong gulang, ngunit siya ay gwapo, puno ng biyaya, at kumilos na parang tunay na ginoo. Ang pangalan niya ay Lian Cheng, ang nangungunang katiwala ng pamilyang Deng. Mr. Jiang Yi, at sa mga magagandang binibini, maligayang pagdating sa Deng Yuan. Ang aming Panginoon ay naghanda ng masarap na pananghalian at inaanyayahan kayong sumama sa amin, sabi ni Lian Cheng na may magalang na ngiti. Sinundan ni Jiang Yi at mga kaibigan si Lian Cheng habang pumasok sila ng mas malalim. Ito ang unang pagkakataon ni Jiang Yi na bumisita sa tahanan ni Deng Yuanbo. Pagpasok nila sa sala, nakita nila ang ilang dosenang kababaihan na nakasuot ng eleganteng kasuotan na nakatayo sa magkabilang gilid. Bumabati sila ng magiliw na pagyuko. Maligayang pagdating, Mr. Jiang Yi, Miss Yang, at Miss Liang Yu. Napakagarbo ng silid na parang umaabot hanggang sa walang hanggan, na mahirap matukoy kung gaano talaga ito kalaki. Sa mga marangyang dekorasyon at maganda ang kasuotang mga babae, kita ni Jiang Yi na talagang gustong magbigay ng impresyon ni Deng Yuanbo. Ngunit bahagyang kumunot ang noo ni Yang Shinshin. Hindi niya gusto ang ganitong uri ng labis-labis na pagsalubong. Lumingon si Lian Cheng kay Jiang Yi na may ngiti at nagtanong, "Ginoong Jiang Yi, gusto mo ba ang lugar na ito?" Iniisip ni Jiang Yi sa kanyang sarili, gustong-gusto ko ito. Ngunit dahil sina Yang Shinshin at Liang Yu ay nakatayo sa tabi niya, nanatili siyang seryoso ang mukha at tumango lamang. Maganda, sabi niya ng kalmado. Dapat kong bigyan ang sarili ko ng buong marka para sa pananatiling kalmado, naisip niya. Pagkatapos maglakad sa mahabang pasilyong maganda ang disenyo, sa wakas ay dumating sila sa lugar na kainan. Ang hapagkainan ay pinalamutian ng maliwanag na pulang dekorasyon na nagbibigay ng mainit at masiglang pakiramdam. Medyo nababahala si Jiang Yi. Kakapanan lang ni Deng Shentong. Dapat ba talagang ganito kasaya? Ngunit muli, marahil gusto ng matandang lalaki ang masayang kapaligiran. May halaga naman yon. Sa malaking bilog na mesa, nakaupo si Deng Yuanbo na may ngiti, suot ang pulang tangsuit. Inanunsyo ni Lian Cheng, "Ginoong Deng, dumating na sina Ginoong Jiang Yi at ang kanyang mga bisita." Lumapit si Jiang Yi at magalang na bumati, "Kumusta, Ginoong Deng?"
Salamat sa pagtanggap sa amin. Magalang at kalmado ring bumati sina Yang Shinshin at Liang Yu, "Kumusta, Ginoong Deng?" Tumingin si Deng Yuanbo kay Jiang Yi at sa kanyang mga kaibigan na may malaking ngiti. "Mabuti, mabuti. Talagang natutuwa ako na dumating kayong lahat," sabi niya ng may init. "Halika, halika, umupo kayo. Maging komportable kayo." Pagkatapos ay lumingon siya kay Jiang Yi at sinabi, "Jiang Yi, kilala mo ang pamangkin ko, si Deng Shentong. Kung hindi mo mamasamain, maaari mo akong tawaging Tio Deng." Medyo nagulat si Jiang Yi. Si Deng Yuanbo ay tila mabilis na nagpapalapit sa kanya. Parang tama si Yang Shinshin, nais niyang makuha ang loob ni Jiang Yi. Ngumiti si Jiang Yi at tumango. Walang masamang mangyari sa pagiging magalang. Dahil mas matanda si Deng Yuanbo, ang pagtawag ng Tio Deng ay hindi problema. "Tio Deng," wika niya. Nang marinig iyon, lalo pang lumaki ang ngiti ni Deng Yuanbo. "Magaling! Ngayong tinawag mo akong Tio Deng, hindi ko hahayaan na maging walang kabuluhan yon." Nagbigay siya ng maliit na senya sa isang tao sa malapit. Kaagad, lumapit ang isang magandang babae na may dalang tray. Nasa ibabaw nito ang maliit na pilak na kahon. "Ito'y munting regalo lamang para sa iyong pagdating," sabi ni Deng Yuanbo na may ngiti. "Umaasa akong magustuhan mo ito." Ipinapakita ni Deng Yuanbo ang kanyang layunin. Nais niyang makuha ang loob ni Jiang Yi. Ngunit nanatiling alerto si Jiang Yi. May kasabihan, walang nagbibigay ng walang inaasahang kapalit. Ngunit siya'y curious. Ano ang laman ng pilak na kahon na ito? Hindi naman siya kapos sa ngayon. Kaya tinanong niya, "Tio Deng, ano ang laman nito?" Napansin ni Deng Yuanbo ang maingat na ekspresyon ni Jiang Yi at tumawa. "Aking kawawang bata, naghirap ka sa labas ng mahigit kalahating taon. Hindi mo madali yon," sabi niya. Itinuro niya ang pilak na kahon. "Ang nasa loob nito ay makapagliligtas sa iyo ng 6 na buwan ng pagsisikap. Palalakasin ka nito." Nanginig ang mukha ni Jiang Yi. Nagseryoso rin ang mga mukha ni Liang Yu at Yang Shinshin. "Ito ba talaga ay makapagpapalakas sa akin?" Tanong ni Jiang Yi na hindi makapaniwala. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.